Okay, what's up guys? Dito na tayo sa may bahay namin, sa may Minalin. Okay, so baha talaga, mataas yung tubig. And so ito po, uh, na ano na po ito, ah, natambakan na po ito ng bago. Medyo tumaas na talaga to. And dito sa loob namin, ito yung bagong gawa lang. Business as usual pa rin sila, nanonood lang. Dito na sila kumakain sa may sala namin. Kaya hindi mo na po eh. So buti na lang may kama sila dito at uh, medyo mataas. Yan, so buti na lang timing din na yun nga, nagpapa-tiles kami. Salamat sa kapatid ko. At uh, yung mga gamit namin lahat halos naka ano talaga, nakataas. Dahil nga 'di ba ililipat-lipat. So goods na rin, pero not good <laughs> dahil binaha yung bagong ano tiles. Yan o. Yan o. So pinataas namin, sabi taas na namin para hindi na bumaha, pero grabe yung baha ngayon. Ibang ano talaga, ibang klase. Dito na po tayo sa likod namin sa aming uh, sariling fish pond. Okay. Uh, medyo mataas talaga yung tubig ngayon. Medyo <clears throat> mataas talaga yung tubig, hindi lang medyo. Yung dating taas ng ano, yung dating taas ng bahay namin, o yung dating bago siya natambakan, ganito po. Dito yung tubig. Ayan, kung hindi po namin pinatambak yan, ganito na po kataas yan dapat. Ayan, so buti na lang, di ba, nagano tayo. Nung panahon nakasakay, uh, napagawa natin, natambakan dito sa may kusina namin, and ngayon yung sa loob namin. <clears throat> So grabe talaga yung baha. I mean, wala naman nag-expect talaga na ganito kalakas yung baha dito o ganito kalakas yung ulan dito. So ayan na, baha na dito sa amin. Yehey! Baha na!